Isang araw pa nga lang mga kolokoy, napaka-excited ko na sa picnic naming magaganap. Sabi ko nga'y wag umulan at yung alon sana makisama. Where's the list of that food for that picnic? This is the one?
Yeah.
Did you update already that one?
Yeah, I already done.
Alright. <laughs> At pagka-uwi ko nga ng bahay, iniready ko na yung snorkel gear namin ni Kuya para bukas. What's up, what's up mga kolokoy? Kamusta? May picnic kami ngayon.
Meron! Mga kapatid, parang ayaw pahintulutan ng panahon na umalis tayo rito sa isla. Kasi alam mo, umuulan ngayon, no? Parang sinabi nung panahon na pagka umalis kayo rito, masusunog yung bahay nyo.
<laughs> Tangina, aswang ah.
Anong kala nyo sa amin?
Aswang?
Ha? Aswang? Mukha nyo, tatsulok. Bahala kayo. Basta kami, aalis.
Nung dumila ay dali-dali na rin kami punta sa bangka. Napakadami din namin dalang pagkain at sigurado, marami na namang matitira dyan. Napakaswerte nga natin for today's video. Bukod sa kalma ng dagat, lumabas pang araw. Mahigit kumulang sa 20 km ang tatakbuhin ng bangka. Isa hanggang isang oras at kalahati tayong palutang-lutang sa dagat bago tayo makarating sa isla ng Hura. Kaya naman yung kasamahan namin sa lokal, naghanda na ng kanyang pamingwit. Habang kami na may nagkakagulo sa unahan ng bangka at sinusulit ang saya. Kanya kami kagugulo pag ano, pagkakasama-sama. Ibang lahi to, iba-ibang lahi. Hey! Oh, may kasama kami Muse, ayan, oh.
Here, Limbo!
Limbo! Oh! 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 Meko barabar driver. Siya na kapitan.
Mita, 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 mita. Real captain and I'm the substitute captain. Okay?
At pagkadating nga namin ng isla, nag-hire kami ng pick-up para sa aming mga dala-dala. At bago nga kami mag-umpisa, nag-joke muna si Kuya.
Other team don't have a muse. We have a muse. We have our muse in our department. The only lady in our department who's come with us.
Okay, now small briefing. So don't throw anything on the ground, okay?
Okay.
See.
Ah, yes, of course.
Okay.
We have to collect all whatever we use.
Yeah, we have garbage bag. Ay, ay, kuma kakuni. Kakuni.
Later we will.
At sa part na to, naglabas na kami ng mga panluto. Kanya-kanyang pagluluto. Katulad niyan, dalawa lang kami ni Kuya, kaya dalawang red snapper lang. Tapos meron kami isang balot ng hipon. Iihaw lang namin yan. At dito naman sa kabilang side, puno na naman ng sibuyas.
Sama-sama na yan. Kukuha lang tayo dyan.
Ah, ganun ba? Kukuha lang kami ron sa sibuyas na amoy nila. <laughs> Tapos magluluto na kami. Okay na to. Yeah, no?
Kapalaman sa loob, ano?
Yes. Para hindi ba malansa.
Yes.
Okay?
Sa ganito mga luto-luto, mas mabenta sa amin ang kaya yung karne, naiiwan na lang sa isang tabi. Yung mga katrabaho namin Indiano, magluluto sila nito. Mutton curry.
So if there is no fly, that is not Indian curry.
Habang yung iba ay abala sa pagliligo sa dagat, yung iba naman ay nagluluto at yung iba naman ay naglalaro. Sa isang tabi ngay napaisip ako, tama din ang ginawa ng kumpanya. Hindi lang puro trabaho, kailangan din mag-relax. Dahil pag relax tayo, mas lalo tayong produktibo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay at saksi ko kayo sa aking panibagong kwento. Maraming maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-share, mag-like, at mag-follow sa ating page.
Pabalik na kami ng resort. Hanggang dito lang. Wow!